Himas rehas ngayon ang tinaguriang Rank six Most Wanted Person ng CALABARZON matapos madakip sa isinagawang joint manhunt operation ng Laguna sa P N P o sa Barangay San Lucas dos, San Pablo City, Laguna. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Mary May Sarturio.
Arestado ang Rank six Most Wanted Person ng CALABARZON sa isinagawang joint manhunt operation ng mga tauhan ng Laguna P N P. Kinilala ni Police Colonel Gavin Melway Unos, Acting Provincial Director ng Laguna Police Provincial Office, ang suspect na si alias Jake, residente ng San Pablo City, Laguna. Ayon sa ulat ni Police Lieutenant Colonel Mark Julius E. Rebanal, Chief Provincial Intelligence Unit, nagsagawa sila ng joint manhunt operation kasama ang Provincial Drug Enforcement Unit at San Pablo Component City Police Station na nagresulta sa pagkakaaresto ng nasabing akusado at nakumpiska ang one hundred seventy-two thousand five hundred pesos na halaga ng iligal na droga mula sa kanyang pag-aari. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect na nahaharap sa panibagong kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ninanais din namin na ang mga mamamayan dito ay mayroon kapanatagan at masasabi nila na ang lalawigang Laguna ay matatag ang kapayapaan at mayroong kaayusan.
Mula dito sa CALABARZON, ako ang iyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Sarturio, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.